Tigil.
That's...
Baka tama na yung pangalan lang. Oo nga. Underage pa yun eh.
Hanggang sa dulo?
Nagbibideo din siya.
Ang ina mo talaga!
Ayun o, dun tayo pupunta kasi pang mayaman yan eh. Dito pang mahirap.
May cake doon, may cake.
Wala pa nakalibing dun eh.
Siguro nga may lechon dyan eh, kaya nakalock.
Wala pa nakalibing dyan. Wala pa nakalibing dyan.
Meron na. No, ganda. Guys, ito tayo. Mukbang ka na dito.
<laughs> Mukbang ka na daw.
Ayoko hindi sumama.
Kasi sa likod na raw, pinaglaro. Hindi ko yan tinignan kasi pinapatawag ako ng gabi na yun. Hindi ako lumabas na. Hindi ko kaya bago yung umaga. Pababa na tayo, wala pa din tayo.
Tigil.
Libutin natin ang kabo, ano.
Kuya, alam niyo na ba to?
Mag-ano tayo cement.
Ay, minus chicken. Wala na, Theodore. Ang ganda mo naman. Ano ba talaga to? Tignan niya, kamukha niyo. Tignan mo siya, Theodore.
Si Lisa.
Wala na, tigi, wala na. Minus na kayo. Kanin na lang. Hindi, buto ko na to mo.
Para may video sa niya. Anak din niya. Yun. Isa lang talaga anak ko. Tatlo ka na. Apat ka na.
Mag-house tour tayo.
May namatay na.
So,
Yung mga pagkain siguro dito nilagyan nila lason.
Alam niyo na ba to?
No?
Uy!
<laughs> Mas baka, bakit? Buti di ka nalito.
Okay lang yan.
Princess to. Ayun oh. Ang init.
Ito yung lola yun nila. Di Jonah? Paano alaman? Inaalam mo para kay Lola ko.
Saan
Day!
Yung alam niyo to?
Nasaan na tayo?
Alam niyo yung daanan dito?
Hindi.
Babalik ko.
Day, alam mo yung daanan dito, Day?
Anong die? Anong die, Totoy?
Paano pag nawala tayo? Apat naman tayo eh.
Wala ko dyan.
May pera ka?
Ibaliktad mo yung...
Sana magka-zombie. Tapos tayong apat lang mag-isa, Day. Minus Totoy. Kasi siya lang mag-isa si
Kapag tatakbo tayo, si Totoy may iwan.
O,
Number 1 makikita mo sa Kung gano'n tayo nakapagod.
Gusto niyo kumain ako? Okay, wait lang. Maghahanap, wait lang. Maghahanap ako.
Pag yun namatay.
Eh di sasama ko kayo. Ganun lang naman yun.
Ikaw na yung pangalawang namatay.
Ayun, oh,
Baka magselos yung girlfriend niya, baka biglang pumulot sa
Paano yan?
And
Uy, lalabas na kayo? Entrance na to eh. Entrance to.
tara, balik tayo.
Back, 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 back.
Ako lang maiwan eh. Kuya Udoy.
Entrance na yun eh.
Kuya Udoy.
Oh, go, go. Ako mauna ka na. Uy, Tutoy. Anong nahawak?
Pag-pray nyo kami ah.
Putang ina, pinagpapawisan ako.
Ano pangalan? Jonathan, di naman Jonathan nakalagay dun. Ano pangalan? Jonathan. Iba naman Nahihilo na ako, te.
Sinabi, na-add niya pa nga yun, chinachat niya. Mr. Ate Joy.
Magsalita kayo, makidaan.
Kinwin na lang tayo. Kinwing. Takbo tayo, tigil.
Pag dito kayo na ako magpapaalam. Doon na tayo.
May nakatabi na ako. Tatlo yan dyan eh. Wala na, dalawa na lang.
Ang ganda dito.
Ay, siguro.
Wow.
Uy, Ate Jeng, ituturo ko. Jonas! Tayo, ano ka ba? Uy, chicken wing!
Ay, walang daanan dyan. Wala, <laughs> ano, ah?
Uy, Jonas, dali! Baba ka!
<laughs> Ano? Kala nyo may daanan, ha?
Tara na!
Kala nyo may daanan, mga kupal kayo, ah.
Andyan sila.
Wait lang. Hiningal na ako.
Mamaya na!
Basag talaga yan.
Two. Tara na, tara.
I-review natin yung video. Walang matutulog kuya.
Dagat, sementeryo. Saan ka nakakita na?
Hoy!
Dagat daw.
Tayo ay nag-back na ngayon.
Sabi ni ate.
I am back.
Ay, asa sila? Madaya tong dalawang to, oh. Madapa sana kayo.
Ay, isa pa! Si Totoy.
<laughs> Ba't ka bumalik?
Gago ka, kala ko iniwan mo si Totoy.
Balik di siya, oh.
Iniwan nga ako ni Kuya Jonas.
<laughs> Iniwan.
Iniwan mo ako, di mo nga ako tinawag eh.
Sabi ko, Toy.
Nagpagawa Toy, wala ako narinig. Sinungaling ka.
Takbo kasi kayo ng takbo.
Sabi ko, oh, kilala ko yan. Sabi ka mag-anak daw yun ang gumawa sa'yo.
Nasusuka ako.
Uy, wala na. Ano kaya tayo? Doon natin sila, tara.
Huwag ka maghila ng damit mo. Dapat tayong dalawa.
Bilis mo kasi.
Umawa ka shirt ko.
Ito yun. Kaya lang wala lang sahog.
Kahit na. Wala na sila. Uy, Kuya Jonas, tara na.
Mag-end na itong vlog.
Wala na sila. Inano kami.